Uh, idinadahilan po nila ang, ang maraming problema, ang haba ng pila, ang mga brownout, ang haba, ang mga delayed ng flights na naniniwala po kami na ito po ay uh, pwedeng solusyonan. Ang ang union po ay hindi po sumasanga, hindi po kumokontra sa modernisasyon. Ito po ay dapat matagal nang ginawa ng mga nakaraang administrasyon dahil ang bottom line po dito ay ang tinatawag natin na passenger experience. Dapat po talagang mabigyan ng magandang serbisyo ang ating publiko. At hindi po kami naniniwala na ang privatisasyon ang sagot dito. Uh, sinabi nga po ng uh, I C A O President, si Alexander Djunic, na halos kalahati o mahigit kalahati ng mga na-privatize na international airport ay hindi naman po nag-deliver ng mga prinamis nila. So kung sila po ang tatanungin, eh mas maganda pa rin na pag-aari ng gobyerno o nasa public hands ang mga international airport. Sa panig naman po ng mga empleyado, kami po ay nasa dilim ngayon. Hindi po namin alam kung ilan ang, ilan ang matatanggal sa amin, ilan ang ma-absorb. Kami po ay nasa one thousand three hundred na empleyado ng Manila International Airport Authority. Yan po yung mga regular. At meron po kami nasa two thousand eight hundred na mga outsource. Hindi pa po kasama ang mga job orders. So kami po ay nangangamba, lalo na po yung mga nagbuwis na talaga ng mahabang buhay dito sa... Naglaan na po ng mahabang buhay. Meron na po sa amin mga twenty-five years in service, thirty years in service. Hindi po namin alam kung ano ang gagawin sa amin. Wala pong ibinigay na matibay na, o konkretong plano para sa mga tao. Ni wala nga pong transition plan ang aming management. Wala rin pong ipinapahayag na, na ipinapakita na konkretong plano ano ang mangyayari sa mga empleyado. So yan po ang aming, aming pong mariing tinututulan. Kami po ay nananawagan kung sino man po makakatulong sa amin. Natatawag, nananawagan po kami sa gobyerno na sana po ay matugunan ang aming mga problema.
Pero ang sabi po ng M I A A na wala naman po maapektuhan ng mga empleyado ng M I A A. Naniniwala po ba kayo sa gagawing privatization?
Ah, okay po yan. Pangako lang po kasi, ma'am, at wala pa pong konkreto.
Konkretong
Ganyan din po ang ginawa sa Cebu and sa Clark na napangakuan ng mga empleyado na hanggang ngayon po ay wala na nagawa kundi magsampa ng reklamo sa korte dahil po yung pong mga ipinangako sa kanila, eh wala naman po natupad. Ang gusto lang po sana namin, humingi po kami ng kopya ng terms of reference kung totoong nandun nga po at pinag-uusapan ng tungkol sa mga empleyado, or humingi po kami ng copy ng concessions agreement na kung saan po ay obligado ang private company na mag-offer sa amin o magbigay sa amin ng at least compensation package.
concessions.
Doon man lang sa makonsider man lang yung haba po ng panahon ng pagseserbisyo ng aming mga empleyado.
So kung wala pong mapapakita sa amin, mahirap pong umasa dahil baka po magising kami isang umaga, eh huli na at wala na kami magagawa.
Pero kung meron naman po na maipapakita na nagpapatunay na walang mababawasan na empleyado sa M I A A, ah, hindi naman kayo tututol na ipra- isa-privatize ang uh, N A I A.
Uh, again po, ang aming pong stand ay no to privatization dahil po ang aming pong paniniwala ay hindi po ang privatization ang sagot sa mga problema. Maliban na lang po meron silang ibang adikain o hidden na agenda na hindi po natin alam. Ano po? Ang sa amin po, kung magkakaroon po man lang at makikita namin na meron, meron kaming uh, uh, kasama sa mga pinag-uusapan, baka po mapag-usapan namin ang aming pamunuan. Hanggang ngayon po kasi bulag ang mga empleyado. Wala po, hindi po alam po anong mangyayari. Marami pong katanungan hindi po namin masagot. Marami pa po mga empleyado sa amin nagpapaaral ng, ng mga anak na hindi po nila alam, yung pong edad na forty, fifty, sino mo po tatanggap sa amin?
Mm-mm.
Eh, inilaan na po namin, kami po ay umaattend ng mga trainings and seminars, meron pa pong mga nagmamasteral, dahil pinaglaanan po namin na dito na kami magre-retiro. So ano po ang kapalit nito? Kung sakasakali man po na mag-privatize at walang matanggal na empleyado, pagkatapos po niya magkakaroon po ng restructuring dahil magkakaroon po ng redundancy ng mga empleyado. Mas kawawa po kami pagka ganun po ang nangyari. Dahil out na po sa obligasyon ang private company. At wala pong batas na nagsasabi na bibigyan kami ng ganitong maliban po sa mga early retirement at saka po dun sa G S I S law. Kung yun lang po ang mapapala namin, kawawa naman po ang mga empleyado. Yun lang po ang hinihingi namin.
Mm-mm. Yung one thousand three hundred po, yun po yung mga organic po.
Opo, yan po ang mga organic na empleyado ng airport, kasama po dyan ng Airport Police uh, Department.
Mm-mm. Pero sa inyong pan- panawagan lang naman sa inyo, pero wala naman kayong tutol sa gusto nyong pagkakaroon ng ah, pag-unlad sa ating pambansang paliparan ng gusto ng gobyerno.
Yan, opo. Sa, kaya gaya po na sabi namin, uh, hindi po namin tinututulan, sinusuportahan po namin ang modernisasyon ng aming uh, paliparan. Uh, kagaya po na sabi ko kanina, ang bottom line talaga yung, yung passenger experience. Gusto po namin na mapagsilbihan ng maayos ang mga, ang mga pasahero, ang publiko. Meron pong problema ng pila sa immigration. Immigration problem po yun. Wala pong kinalaman ng Manila International Airport Authority. Meron pong mga delays ng, air, ng eroplano. Part po nun ay meron sigurong problema ang aming mga, mga facilities, pero part din po nun ang problema sa airlines.
Administrative remedy.
Oh. So, ayan po yung sinasabi namin na dapat po noong pang-una, Napabayaan po ng mga na, naunang administrasyon na nakatutok sa pagpapalaki ng kita, napabayaan po ang ating paliparan. At ito po yan, base po sa aming pag-aaral, ang, ang airport po, ang Manila International Airport po ay nagbibig, naglalaan lamang ng five to seven percent ng kanilang kita para sa mga improvement and projects. Samantalang po sa malalaking airport po, nasa twenty-five to thirty percent po ng kanilang income ang ginugugol para sa improvement ng mga facilities at lahat po ng modernisasyon po ng airport nila. Ganun po kalaki. So nagkaroon po ng problema. Feeling namin po ay policy. And siyempre po yung accountability ng mga naka, namuno ng mga nakaraan.
Ah, ano yung hakbang na ginagawa nyo para madinig po ng M I A A management o sino pa yung mga concerned government, ah, leaders para sa panawagan nyo po?
Kami po ay nagpadala na ng aming position paper sa office ng Presidente. Nagpadala na rin po kami ng position paper namin sa, sa NEDA. Nagpadala na rin po kami sa D O T R at siyempre po sa M I A A Management. Kami po ay nagsagawa ng pagpipikit kahapon sa Senate ground. Kami po ay nakapag-usap sa ibang mga senador para lang po marinig po yung aming panawagan. Again po, ang, ang bottom line po talaga nito ay yung mabago yung experience ng mga pasahero dahil kami po ay nasasaktan sa bansag na worst airport pero wala naman po kami magawa. Hindi po namin maipaliwanag sa kanila. Wala po kaming kinalaman dito. So talaga pong ang number one dito na reason, yung nga pong policy, baguhin ng gobyerno at yung pong accountability ng mga namuno sa ating paliparan.
May, meron po daw kayong isinas-, isinasagawang everyday na parang rally ah, from twelve to one. Paano nyo po ito nagagawa? Ah,
Uh, ito lang po ang aming uh, gina- nag- pwedeng gawin sa ngayon kasi po ayaw po naming maistorbo ang, ang operations ng airport. Hindi po kami ganong klaseng mga unionista. Kami po ay nakikiusap. Doon po sa twelve to one, ibinibigay po namin ang inform- tamang impormasyon sa aming mga empleyado dahil kami na lang po talaga ang pag-asa nila, wala pong iba. Ang management po namin, tahimik po yan. Nagbibigay po ng update ang aming O I C G M, pero ang binibigay niya pong update ay patungkol lamang doon sa kung ano mangyayari during the privatization. Sa katotoha, sa katunayan po, yun pong stages ng, ng privatization na naaangkop sa P P P, meron po doon mga tinatawag na planning, developing, yung uh, comp- competitions.
Competition stage.
Ngayon po ay nagpapabidding na. So ang ibig pong sabihin nito, Eh, nandun na tayo sa third part,
hmm.
Third stage.
third stage.
Pero wala pa silang plano para sa mga empleyado.
Wala pong, wala pong ibinigay na plano anong gagawin nila sa mga empleyado.
Hindi nga nila
Ano ang gagawin sa, sa transition. Wala po kaming makita.
wala silang transition plan.
Wala pong ganun.
Wala silang transition plan.
Opo. Ni hindi nga po nila alam kung ilan sa mga empleyado ang maapektuhan at ilan ang ma- matitira at ano ang plano nila sa mga empleyado.
Ah, maapektuhan.
Sir, yung S M P P, ilan po ang active member po dyan?
Ang active member po nito ay nasa kulang-kulang pitong daan dahil ang aming po mga kapulisan at ang aming po mga taga-fire department ay hindi po pwedeng aktibong sumali. So ito po ay halos po mga associate member namin. Hindi nga lang po sila pwedeng maging uh, regular member dahil pinagbabawal po ng batas ang pagsali ng mga armed personnel ng isang government agency.
Kuya Tony, meron kayong dadagdag si ano, Dugol.
Sir, no, nung sa mga gagawin yung mga rally, mayroon bang mga ibang grupo na sumama sa inyo para suportahan yung inyong ah, panawagan sa gobyerno?
Wala.
Sa, wala pa po kaming planong rally dito sa loob ng N A I A dahil kagaya po na sabi namin, ang magsasuffer po kasi dyan mga pasahero eh.
Mm.
Sila po ang dapat namin kakampi.
Mm.
Hmm, tama.
So, hindi po namin planong sirain or guluhin ang i-disrupt ang operations.
Disrupt the operation.
Kahapon po sa aming picket, meron pong sumali ang kapisanan ng mga manggagawa sa G O C Cs and G F Is kung saan po miyembro po kami.
Na empleyado rin ng gobyerno.
Ang mga empleyado rin po ito ng mga gobyerno, mga G O C Cs, uh, kasama po namin doon. Kaya lang po uh, nakiusap po sa amin ang pamunuan ng kausap namin sa Senado na konti lang at hindi kami pwedeng mag maggulo o mag-ingay. So, ka, nakasuporta rin po sa amin ang International Transport Workers Federation. Ito po ay uh, Europe-based. At ito po yung mga katulong namin at katuwang namin at uh, tumutulong sa amin para dito sa aming, uh, opo, sa mga, marami pong tinutulungan itong Inter- International Transport Workers Federation.
Sa mga industries.
So ito po yung tumutulong sa amin.
Sir, mayroon na bang tugon doon sa mga ahensya na nag-submit kayo ng ah, inyong ah, panawagan?
Wala pa. Wala.
Wala pa.
Ayan po, sa kasamaang palad po, kaya kami po ay humingi na ng tulong sa Senado, sa mga nalapitan po namin mga senador dahil hanggang ngayon po ay wala po kaming nakukuhang kahit na anong kasagutan, maliban, sa, maliban lang po sa ginagawa ngayon ng management na magkaroon ng cascading. Pero yung pong cascading at saka consultation ay magkaiba. So naggawa po sila ng, nag, nag-imbita na po sila ng mga bidders nang wala pong konsultasyon sa mga empleyado. Pero iba po kasi yun eh. Ngayon po kinakascade na lang nila kung anong mangyayari, kung ano ang sakop ng privatization. Kaya lang po hanggang sa ngayon po, bulag po ang mga empleyado sa kung sino-sino ang mga maapektuhan. Magkakaroon po ng malaking pagbabago dahil magpapalit po ng, magkakaroon po ng restructuring dahil magpapalit po ng papel ang M I A A from airport operator to airport regulator.
Mm.
Alam naman po natin na ang sakop po ng privatization ay lahat ng terminals, including the general aviation area, pati po lahat ng yung sa runway and taxiway, kanila na po yan.
Aviation
So, base po dun sa aming nakita mga dokumento, sino pang matitirang empleyado rito? Baka nga po siguro from one thousand three hundred na regular uh, employees and two thousand eight hundred na outsource, baka po isang daan, dalawang daan na lamang ang matira dito. Napakalaking pahirap po ito sa amin. Mali, uh, kaya nga po kami humihingi po ng tulong at uh, gusto naming marinig at maisaalang-alang sa kanilang kontrata ang kapakanan naman ng mga empleyado ng M I A.
Kailan po nagsimula yung yung ano niyo, yung panawagan niyo sa gobyerno?
Uh, naglabas po kasi ng August twenty-three ng invitation to bid na ito po ay ginagulat ng maraming empleyado na dapat po talaga doon sa developing ay
Ah. Mm.
Is a development stage.
of development stage po ay kami po ay kasama na.
Yung
Dahil meron po kaming collective negotiations agreement between the union and the management na lahat po ng papasuking transaksyon ng Manila International Airport Authority na maaapektuhan ang kapakanan ng mga empleyado, dapat po ay kasama kami.
sa decision, na decision making.
So ito po ay ito po ay maliwanag na maliwanag na paglabag sa kasunduan na pinirmahan ng management at ng union.
Paglabag. Na pinirmahan ng
So hindi pa po kami dumarating doon sa punto ng uh, lalabas at maghahanap ng ibang forum. Kami po ay nandun pa po sa stage na nakikiusap at nagsusumamo sa kanila, humihingi ng tulong. Napakinggan naman po nila ang hinaing ng mga empleyado.
Sir, may mga plano na po ba kayo na kung sakasakali na matuloy yung ah, privatization? Ano pong ah, unang hakbang na gagawin ng ah, inyong grupo?
Uh, sa ngayon po ay pinag-aaralan po kasi po meron po kaming uh, meron po kaming mga proposal sa kanila kung paano ang gagawin, paano naman ma- mababawasan yung negative impact sa mga empleyado.
proposal ba? Yung impact.
At kami po ay open. Open po sa kami sa kung ano ang i-offer sa amin. Nakatanggap-tanggap naman po. Sabi nga po namin, policy po kasi ito eh. Pag ginusto po ito ng presidente, wala po kaming magagawa. Ang sinasabi lang po namin, isama kami sa usapan. So dalawang front po yung pinaglalaban namin. Nakatutol kami doon sa privatization dahil naniniwala kami hindi ito ang solusyon. Kagaya po ng nangyari sa ating water services, sa electric services, sa oil deregulation, hindi po nasolusyonan ng private, ng pagsasa pribado ang, ang mga problema.
Sa privado. Mga problema. At patuloy pang tumaas.
At patuloy pa po tumaas. At ngayon po, meron po din kami sa kabila na pakikipag-usap Sabi ko nga po, hindi po kami mga subversibo, kami po ay mga empleyado talaga ng gobyerno na nagsusumamo at nakikiusap sa kanila.
Sir, nabanggit nyo kanina na hindi kayo umari kayong sumali sa bidding. Sa, sa ano po ba yun, sir, ang uh, binanggit nyo yung uh, bidding ng uh, modernization o privatization?
Ah, privatization po yung sinasabi namin.
Private
Hindi po naman po, hindi po namin kaya sumali doon.
Ah.
Ang sinasabi lang po namin, kung nagpapabid ka na, eh malamang po ay meron ng mga alintut-, alituntunin, meron na pong, meron na pong T
Mm.
T O R.
O R, or baka po nakaredy na ang
Ah.
Lahat ng
kontrata.
Mm.
lahat ng bid documents.
Gusto po namin mak-, makita sana, nakasama kami doon sa pinag-uusapan.
Mm.
Ah.
Ang ibig po sabihin, kung yung pong isang company ay makakakuha sa amin, ano po ang obligasyon nila sa amin?
Mm.
Ano po ang choices ng mga empleyado maliban sa pwede kami mag-stay, pwede siguro kaming magpabayad kung kailangan ng bayaran yung mga serbisyo namin, or pwede kaming i-absorb. Wala po kaming alam. Wala po talaga. Hindi po namin alam kung ano. Meron po sinasabi ang management, kaya lang po wala nga pong konkretong batayan o konkretong dokumento na magsasabi na ito ang plano namin sa inyo. Yung
Wala pa rin agreements doon sa absorbing ng uh, mga employee.
Wala.
wala pa po. Wala pa po kami nakikita. Hindi po namin alam kung meron o wala.
Maraming sinasabi pero
Apo. Wala pa po kami makita. Yun po yung, yun po yung sinasabi namin na nasa dilim pa po kami hanggang ngayon. Hindi namin alam kung ano ang aming gagawin.
Sir, ano sabi ni ano ni O I C? To- Total, nandiyan lang naman kayo, nandiyan lang naman, isang building lang kayo. Ano yung naging reaction niyo?
Nakikipag-usap po siya. Sinisig-, sinisiguro po niya na merong nakarating, merong nakalagay na plano. Hindi rin siya papayag na maagrabyado ang empleyado. Kaya lang po, alam po, naiintindihan po namin na si O I C G M po ay sumusunod lamang yan dun sa nakakataas sa kanya. Alam namin na meron siyang say pero hindi po siyang, palagay ko, kasama na magdidesisyon.
final.
Mm.
At naiintindihan po namin yan, kaya po kami nakikipagtulungan sa kanya.
Fine. Mm.
Hindi naman po namin siya mapiga dahil malamang
Hanggang doon.
merong mga instruction sa kanya na hindi niya pwedeng sabihin sa amin.
Correct. Correct.
Naiintindihan po namin yan.
Mm.
Kaya po kami ay lumabas at nagpatulong kami sa Senado. At gusto po talaga namin malaman lang ano po talaga ang plano ng gobyerno sa amin.
Hindi rin siya tutol sa ginagawa ninyong pagrarally tuwing alas dose hanggang alauna ng madaling
Na karapatan namin yun.
Opo. Opo. Ah, uh, in fairness naman po sa kanya, nirespeto po niya yung aming karapatan. Ang pangako lang po namin sa kanya, wala kaming i-disrupt na operations, wala kaming iistorbohin mga pasahero, at hindi po namin gagawin yung ginagawa po namin to para sa mga pasahero. Oras na po para maging maayos, maglaan ang gobyerno ng tamang pondo para sa modernisasyon ng ating main gateway. Bukas po ng konti, baka po maisa katuparan yan, wala na kami rito. Pero at least, sinimulan na namin. Ito na po yung tamang oras. Kung nakikinig po ang gobyerno, ito na po ang tamang oras talaga. Paglaanan na ng gobyerno ng tamang oras, tamang pondo, tamang pag-aaral ang patungkol sa modernisasyon ng ating airport dahil kawawa rin po ang mga pasahero talaga.
Ayun.
Hindi lang mga pasahero, pati, pati mga concessionaire.
Lahat po, lahat po.
Yes. Lahat apektado.
Ah, madagdag, ah, madagdag lang po namin, nakaplano na po ang pagtataas ng upa, nakaplano na po ang pagtataas ng terminal fee at mukha pong mukha pong ihahanda ito para sa pag-take over ng kung sino man ang mananalong
Lahat po ng stakeholder. Ng terminal. Um, articulate na rin. Yeah.
Bi- bidder.
bidder.
Lahat na magsasuffer.
Oo.
Ang magsasuffer, pasahero.
So, ibig sabihin, yung, yung plane ticket, lahat tataas ang serbisyo.
Yung yung, yung
Hindi po, walang
Opo, lahat po yan. Pagka tumaas po ang terminal fees, kapag tumaas ang upa ng mga uh,
ano,
Concession.
airlines, ay hindi naman po yan iso-shoulder ng airlines.
Mm.
bababa.
I-charge po yan sa ating mga pasahero.
Oh.
Domino effect yan.
May, yes
Domino effect yan.
Na sila ang magsasuffer.
po. Meron po tayong batas patungkol sa O F Ws na sila po ay libre sa terminal fee.
Yeah.
Eh yun po ay patungkol sa kung gobyerno ang nagpapatakbo. Paano po kung ang nagpapatakbo nito ay pribado?
Privado. Privado.
ang
Effective pa rin po ba yun?
Ayun.
Yeah.
So kawawa rin po ang ating, tama, tama po kayo, hindi lang po mga pasahero, lahat po talaga, lahat. Publiko po ang magsasuffer dito.
Ayun. Okay. Wala na po kayong idadagdag na panawagan. Wala na. Nasabi niyo na lahat.
Uh, ayun po, uh, nasabi na po namin pero ulitin po namin ang panawagan po natin sa ating mahal na Pangulo na sana po ay pag-aralan muli, pag-isipang mabuti. Isaalang-alang po natin yung para po sa publiko, hindi po yung para sa iilang tao.
Thank you po.
Thank you,
Salamat.
Salamat po.
sir.
Sir.
Hingi na lang po kami yung ginagawa niyong rally. Picture sa Viber ko na lang po.
Ah, sige po.
So, po yung binigay ko po sa
Opo.